Sa video na to ay magka-camping tayo sa gilid ng bundok na napapaligiran ng mga ulap. Dito sa Tanay Rizal, tara sa Gulod Campsite. At pupuntahan din natin ang pinagmamalaki nilang waterfalls dito. Ito ang Daranak Falls. Kaya tara, samahan niyo ako sa panibago nating moto adventure. Hello, what's up guys? Welcome back to another episode ng Moto Adventure natin. So ngayong umaga nga ay pupunta tayo ng Tanay Rizal. Magka-camping tayo sa Tara sa Gulod Campsite. Kaya tara, let's go! Sakay tayo ngayon ng multicab. Hindi daw kakayanin dito ng motor natin, kaya sumakay tayo dito. Ay, ito na. Welcome to Tara sa Gulod. Hirap pala puntahan na ito. Kailangan may four by four ka para makarating dito.
Mm.
Kaya,
Ah. Ito, ito yung ano, masakyan nyo bukas.
ay si Kuya. Mm. Anong oras po yun? Kahit anong oras naman.
Kahit anong oras naman po yan.
Guys, dito na tayo sa uh, Tara sa Gulod. Pagod gumala.
one one two, ano.
Dating ko na mga linggo na to.
Okay guys, nandito na tayo sa campsite and dito sa spot na to tayo magtatayo ng tent. At para maayos na rin natin yung mga, uy, para maayos na rin natin yung mga gamit natin, and mamaya papakita ko sa inyo kung gaano kaganda itong lugar. Moby Garden, baka naman. Okay guys, magsasaing tayo ng bigas. Tapos yung stove natin nasira. Magpapaluto na lang tayo ng sinaing dun sa may-ari. Magbabayad na lang tayo. Oh. Dadalhin natin yung sinaing natin dun para makakain na tayo. Dito na yung kanin natin. Let's eat. Samahan nyo kami kumain guys.
I met an old man. I said, tell me your story. He took out an old pen and wrote something for me.
Then he kept walking on down the road, and I watched him disappear like smoke. And I thought I'd just seen a ghost. Then I looked down at what he had wrote.
Pagkain natin ngayon guys, itong katsu tsaka kanin. Opo. Painit ko tubig ya.
Halos hindi na makita yung mga bahay-bahay dun. Kagabi kita pa yan eh. Ngayon sobrang kapal. Makikita nyo kami lang nag-camping. Kami lang yung nakatayo ng tent. Walang mga camper. Solong-solo talaga namin kagabi.
Guys, nililigpit ko na yung gamit natin. Tapos mamaya pupunta tayo ng Daranak Falls. And guys, naligpit na natin yung mga gamit natin. And syempre, liligpitin din natin yung mga kalat natin. Lahat ng kalat natin dito, kukunin natin yan. Diyan ako na-stuck kagahapon, no. Puti ka na yun.
Galing ko talaga pag hindi ka makakarating ng dulo, hindi ka ma...
Karga natin yung motor natin dito guys kasi kahapon pinasok ko yung motor. Kulit ko kasi. Pero dito, sakay namin. Ayun, motor namin doon.
Saan ba sir yung
Ay, dito.
Stop, guys.
Ah.
Sige, angat. Sige, mag ako dito, angat mo dito.
Saan pwede umawak?
Sir, huwag sa gulong, baka maipit.
Oh, bangko ah.
Sige, tulak mo.
Hindi pwedeng hindi ko ma-document to.
Daranak Falls. Welcome to Daranak Falls. Nandito na tayo sa Daranak Falls. Kinulang pa tayo ng pambayad kaya nag-cash out muna tayo. Bumili tayo kay ate ng ah, tawag dito, ice coffee. Tignan natin ngayon kung marami bang tao.
Whew. What's up guys? So ayun, dito na matatapos yung video natin. And kita-kits na lang sa susunod na video natin.
At dito na nga matatapos tong video na to. Hanggang sa susunod na Moto Adventure. At i-click mo na rin ang subscribe button para lagi kang updated sa bago nating upload.
I'm never giving up on you.
This time I know we're really through.